Pag walang ko kontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Matanungan ko po yung ganito. Tatanong ko sa inyo. My question is... Itatanong ko lang I just want to ask. Itatanung ko lang po kung... Itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawat, walang lapis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. Anong klaseng propeta si Kibuloy? Eh, hindi sa Diyos yan. Bula ang propeta yan. Bula ang Kristo pa. Kasi, mahilig magsabi ng hindi totoo. Si Chris Aquino lang niloko niya eh. Niloloko niya eh. Bakit? Sabi niya kay Chris, ang revelation ko naman eh, katalaga eh, yung si, si Pinoy eh. But I have given my word to Ibo. O tinan mo, debalik dito? Sinungaling talaga to. Sige, demanda mo ko. Sinungaling ka talaga. Basa, pakinggan niyo. You. Oh, si Pastor, you should have had faith. <laughs> you know, <laughs> ang revelation ko naman talaga no si Pinoy, pero I have given my word to Gibo. Oo nga eh. Kamuyan, ang revelation daw niya galing sa kanyang tatay, eh, si Pinoy. Pero nakasagot na raw siya kay Gibo. Eh, ano naman ang sabi niya tungkol kay Gibo? Basta, pakinggan natin. Tonight, let it be known unto all Filipinos But the Almighty Father has appointed a president for this nation. He is no other than Gilbert Gildo. Tamo, ang ginagamit mo pangalan ng Almighty Father mo, the Almighty Father has appointed a president to this nation. He is no other than Gilbert Gildo. Ede yun ang sabi ng Almighty Father mo. Pag ba't ang sabi mo naman kay, kay Chris Aquino? Ang revelation ko naman eh, ka talaga eh, si Pinoy. ayalang lang, I have given my word to give. Eh, di ba, ka ka. Paano ka nga sa Diyos niyan? Kapatid na, ah, kapatid na Maricel. Ay, kung itatanong mo sa akin, pagkakaiba namin, si Kibuloy sinungaling sa pagsasalita. Ako nagsasalita ng salita ng Diyos na nasa Biblia at never kong inaangkin yung salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, ang lahat ng kaluluwa akin, ang kaluluwa ng ama, ang kaluluwa ng anak, akin, lahat. Ito ngayon, sabi niya, akin ang kaluluwa niyo, pitong bilyon, sabi niya. Mali, wala sa Biblia. Tapos sabi niya, lahat ng ginto sa Amerika, 8,000 metric tons, 5,000 sa Germany, ano sabi niya? Kaya ito bisaya, ako na tanan. Akin lahat yan. O paano maniniwala dyan? Hindi naman reality yan, kapatid. In reality, in spirituality, hindi totoo na kanya yan.